Hi guys! Good morning! Mega love shout out! Ayan, today's video, ang isi-share ko sa inyo guys ay may pupuntahan kami ngayon at mangunguha kami ulit ng suso kasi gusto ko maginataang gabi with suso. Ayan. Ay ano pala? Tama di ba suso? Bagungon or suso? Ayan. So shout out sa baka. So ayan guys, samahan ninyo kami sa aming pangunguha ng suso kasi malalaki ata ngayon eh.
Ito may ulod.
Dami kaya ngayon?
Oo eh.
Malalaki na kaya ngayon?
Alam, may luto ang bayabas ay. Babaw ay.
Diyan?
Ito. Ito kabilog.
So?
Ito yaho.
Ah, ito ay.
Sige na ah.
Hilaw ina sila.
Raw pa ya.
Nagriin kulay.
Meron pa kaya dito agungong?
Ah.
Mga adong ang Ate?
Guro eh. Ito ba lang imogin ano?
Diyan.
Yung pula to bala.
Ang po. Hindi na ko ito na.
Ay, oo eh.
Kainan mo na mami. Uy, niyo to nakita.
Punong.
Naglag na yung
Ya, patawag to sila. Ho, kay ang ido to karon.
Wala na doon ay.
Hoy, ang ido da.
Nga to yaho. Jaira! Sabi.
Jaira! Ang ido da bala mang pangagat na da bala. Siyempre magamit kita.
Ah, dito pala yun.
Oo, de. Natong pula.
Ang daw ga alok na oh. High green man na.
Kulay green nga yun.
Sabi, itlog.
Mga kabing bagungon to. Gat anamon ko no. <laughs>
Tingnan nyo naman guys, ang daanan.
Ulo sila.
Oh. Ang hirap ng daanan dito, lalo na guys, umulan kagabi. Sobrang lakas talaga ng ulan. Tapos yung tawag nito, yung kulog, yung hangin. Kaya pagka ganyan, nervyos talaga ako. Wala si Kasboyet. Kaya buti na lang, hindi naman ganun talaga siya kahaba yung, ang layo na nila. Oh, may baka. Buti na lang, hindi ganun kahaba yung oras ng pag-ulan. Tapos lang din naman. Daming tae.
Walang ido no.
Na. Oh. <laughs> May cake. May chocolate cake. Ah, hindi. Black cake. <laughs> So, maagi. Maagi lang kami doon. Ang tapang nitong tuta. Alam, may tuta. <laughs> So, ayan guys.
Agi lang kami.
Ang daming morsikos, no? Hindi na nawawala ang morsikos. Kaya ako nag-short kasi ayoko mamursikusan yung aking suot. Kasi ang kati-kati, lagi pa nga ako ina-allergy tapos may ganyan pa. So, that's why nag-short tayo. Oh, yung Beth, ni andyan ka na na. Beth! La, la, la. <laughs> Gaga na ba ito? <laughs> May aso ba? Nga. <laughs> Lo, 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 lo. Oh. Grabe, ang init kaaga pa ah. Oh. So, malapit na kami guys. Ay, excited na ako. Baka lumaki na yung mga suso ngayon. Kasi, nung nakaraan na nanguha kami, hindi ganun lahat kalalaki. Merong maliliit pa. So, ayan. Hindi pa kasi ako nakapagluto ng suso na may gabi. Kasi nung last time na nanguha kami, ginataan lang namin pero walang gabi. Dahil wala kaming mabili. So, kaya ngayon, niyaya ko sila ulit kasi gusto kong kumain. Aray ko! Ang hirap. Ito ba yung daanan dito? Wala namang daanan.
Ano si Jasper? Ay, sumama din pala si Jasper. So, this is it, pansit. Malapit na. Tabi-tabi. Oh, ayan guys, aming kapaligiran. Grabe ang init talaga. Oh, alam nyo ba, 7:30 pa lang ata ng maga. Grabe na yung init.
Na, gapano nga ina pala.
Hala.
Wala ka ba niya?
Oh, galing nagatak na tong balde nila. Shit, eh, shit.
Huwag ka pa nga ina, na, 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 na.
Hala, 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 hala. Nang, ali, ay, ay.
Na, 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 na.
Mikay talaga. Baka bigla tayong masungay nan. Ako, tabi-tabi po. Uy, ang daming flower. Malalim. Tabi-tabi po.
Uy,
Tabi-tabi, tabi-tabi.
tinda.
So, ayan guys, manguha na tayo ngayon.
Din, kuya, sulot lang.
Huwag kayo maingay ha. Bilisan mo, Mikay ha. Jai Jai, Jasper. Marami ba? Parang maliliit naman. Ay, wala man din. Ay, ara, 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 ara. Ay, ito malaki siya.
Pakadto iban mo didto ko.
Doon yung iba. Doon yung iba ha. Doon yung iba.
Uy, Aryo.
Yan, dami. So, oo. Faithfully. Ito, ito.
Bala Roma, gamay ka. Nahinay lang kamo da, Roma daw damo.
Ano na?
Aray ko! Shots! Ang sakit nun. Ay, may roma.
Ay, abaw, ari na ako, bala ko diya.
Oh.
Damo da bala Roma.
Wala isa kiniya, mami.
Ay, ang sakit. Natusok talaga. Aray ko! <laughs> Aray, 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 aray. Aray! Ay, bibit, ang dami dito. Oh. Oh.
Hindi ka mo jajay, mo ba ka maginahop?
Yung paa ko, bibit, ang dami dito, oh, malalaki. Ay, ang dami guys, oh, malalaki. Bito, bit.
Di ko na lang.
Mikay, oh.
Wala ko diya baldi.
Hawakan mo muna. Oh, kasi, oh. Masakit yung paa ko, may ano ata.
Yara.
Ayan po, ayan pa nga eh. Ang dami nga, oo.
Yara,
Oo, ang lalaki pa.
Bahala ka na, ma.
Dali lang, saglit lang bala. Oh, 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 oh.
Hindi na bala mika, kung pupun ko lang ka.
Mami, gid
Ayan, ang lalaki sana guys. Kaso may mga ano. Oh, may mga karumahan. Masakit kaya yan kasi maraming tinik. So, ayan guys, ang buhay probinsya. Kung masipag ka lang, kung wala kayong ano. Meron naman kami isda. Kaso, gusto ko lang talaga ng suso. <laughs> Oh. Ang lalaki pa naman. Malalaki siya ngayon. Oh. Tabi-tabi lang po ha.
Nuno, ano?
Ha? Ay, hindi ko siya madampot. Oh. Ah.
Mga gagmay man niya.
Oh, ang akin kaya na malalaki yung kuha ko. Baka kay Mikay, malaliit. Oo. Oh,
Ang tiil ko.
Ako nga natunok din eh. Oh. Oh, dami dito. Dali, mala, dali lang kay ano ko muna yung bag ko. Sikipan.
Kami kayo?
Ang dami dito.
Dala ba ng balde?
Ah?
Mikay ho.
Hindi. Meron mo ito.
Dagdag ko oh.
Kaya nga eh.
To.
Malalaki nga yung dito oh. Kaso may mga karumahan. Ay guys. Ayun.
Baka dala kaya butas ya.
Wow.
Kuha ginatanan.
Wala man tayo dito.
Butas talaga. Okay. May dala akong bag kasi nakalagay din yung cellphone ko. Aray ko. Aray. Aray. Naku, bunso. Ang daming ano. Agay, agay! Agay! Aray. So, ayan guys, oh. Ay! Nahulog pa. Wait lang. Oh. Dali lang doon. Punta ko doon, bunso. Ayan, oh. Arpa pala. Arpa. Pandam po tayo nandoon, oh. Sa tuyo, wala.
Ah.
Wala man dito.
Wala na da guro ya.
Kamu mala?
Ando, no? Nasa loob.
Malain na tayo dyan. Wala na dyan.
Jamaica diri na. Basta ganyan na. Kay ho, ari ho, damo-damo ho. Wala pa ya to ya ho, damo ho. Yap ti bala ho, eh, steady lang daw. Ako masulod. Way gina karon pulos ang ginawa nila ya ho. Noy! Dali din, Noy.
Aray ko! Aray! Aray! Ay. Ah, may dugo gid. Bunso, mahapdi yung ano ko. Mahapdi, mayroon talagang dugo. Magdugo yung paa ko. Guys, hindi na ako manguha kasi mayroong ano yung paa ko, natusok siya. Ang haba, nandun siya sa loob ng aking paa. So pag naghahakbang ako masakit, eh, steady lang ako dito nakatayo. <laughs> Sakit talaga, bet ang haba ng akong ano, tunok. Ang itim pa naman. So, ayan, mag-aantay lang ako sa kanila matapos. Malapit na rin naman mapuno yung aming daladalang lagayan. Sakit ah. Ayan. Tingnan mo guys, oh, ayan oh. Ayan. Sakit niyan, kaya ano, hindi ako makahakbang. Ayan guys, oh. Hindi siya matanggal. Kailangan talaga ano yan. Aray. Ang sakit. Kailangan talaga siya anuhin ng karayom.
Sakit ang mga.
Ayan guys, yung aming mga kasama, mga bata. <laughs> Bunso. Nag-upo na lang ako. Pati si Britney, tsaka may malaking aso pang kasama. Hindi ko na kayang maglakad kasi mahapdi, masakit. Pag naglalakad ako, lalo siyang bumabaon. Aray ko. Paano to mamaya? Aray ko ba? Ang sakit. Bibit, sakit-sakit gid bet ya. Lalo bumabaon pag inaapak ko kasi. Oh my gosh. Ayan guys. Baka doon marami din doon, oh. Bunso, baka doon marami, oh. Sakit, aray ko. Ko abil ga?
Tingnan nyo naman si Bunso. Nandun talaga siya sa ilalim ng karumahan. Hulaan nyo guys kung bakit gusto niya doon manguha. Anong reason kung bakit gusto niya magkuha doon kung saan maraming tinik? Na pwede naman siyang kumuha dito sa labas lang. Bakit doon siya kumukuha sa loob? Hulaan nyo nga kung bakit. <laughs> May reason po yan kung bakit gusto niya doon sa loob. O, ayan. Kahit hirap na hirap na siya, kahit natutusok na siya ng mga tinik, gusto niya pa rin doon. So, hulaan nyo guys kung bakit. <laughs> Kasi ako alam ko kung bakit siya pumunta dyan. Sige nga, kung magaling kayo, ano nga reason kung bakit gusto niya doon. Pwede naman siya dito sa labasan kasi meron din naman. Bakit kailangan pa niyang pumasok doon sa kaloob-looban na maraming tinik? <laughs> 'Di ba? So, ayan ang mga ano dyan.
Not
Ha? Gahinay-hinay ka lang. Dahan-dahan lang. Ayan na yung kuha nila, oh, yung mga kaapuhan ko. <laughs> Kaapuhan? Mga apo ko sa pinsan. Oh, tingnan mo siya. Oh, agay. <laughs> Agay. Doon kayo. Oh, marami pa din siguro, Jasper.
Uy na, dito ka na po ito.
Mag-ingat-ingat lang kayo dyan at maraming mga karumahan, ha? Dahan-dahan nyo lang, dahan-dahan. Oh, kaya mga bata ang kasama namin. Wala, tingnan mo itong isa. Paano siya maglakad? Paano ko maglakad ka? <laughs> Oh. <laughs> Ang kulit eh. Oh. Na naman guys, oh. Pumunta na naman siya dun sa kaloob-looban. Gustong gusto niya talaga dun sa kaloob-looban, <laughs> guys. Ano kayang rason? <laughs> Pinahirapan niya ba yung sarili niya o may rason siya kung bakit siya gustong pumunta doon sa pinakasulok-sulok kung kailan maraming tinik? <laughs> O, diba guys? Masarap yan mamaya. Pero kailangan bago yan siya lutuin, paanohin mo na yan siya. Paluaron. Mga one day. Bukas pa yan lulutuin. Tapos lalagyan namin ng gata. So, sarap na naman. Taob na naman <laughs> ng isang kalderong kanin ito. <laughs> O, diba? So, ayan. Masyadong tirik na tirik yung araw, oh. Marami ka nang kuha? Ha? Punta kami dun, guys. Punta kami doon. Magulo, hambal ka man. Ay, ito. Madulas.
Ha, inahinada, basi slide ka na karon.
Madulas mo.
Diri ho, wala na diya mga Roma guro ko.
Lubog na nga di. Mala. Yadto lang gid siguro ya ho.
Eh? Guys, nakikita nyo ba yung lumot? Ayan oh. Natutuklap na yung lumot. Oh. Ay, ang itim. Natutuklap na siya. Kanino kayang paa yan? <laughs> Mga paa yan eh. So guys, tapos na kami manguha <laughs> ng suso. Pauwi na kami ngayon. <laughs> Ang dami namin kuha. Puno yung aming mga lagayan. Puno yung balde namin, pero yung sa iba, sa mga bata, hindi puno. So guys, ito na, malapit na kami sa aming bahay. <laughs> Tapos na kami manguha ng suso. Ang dami din naman naming suso na nakuha. Kaso, yung mga paa namin may mga tinik kasi ang daming karumahan doon. Maraming tinik. So, ayan guys, thank you so much for watching and mega love shout out sa lahat ng mga nanonood ng aking premiere. Thank you so much sa palaging nagsusupport sa aking prem. Ayan. Bye guys! God bless everyone. Bye! <laughs>
Ari na iya ho.
Aray, aray! Nahinaya lang girl, aray!
Tahion ta na lang ni gani.
Agay, agay, agay. Agay! Agay. Ang dumi pa ng paa ko tsaka kuko ko. Hindi pa ako nakalinis masyado eh. Tatlo gid ya kabilog ya. Ay, hindi ya makuha ya.
Nakuha kay salop na.
Nagbaon kasi na nagbaon kanina eh.
Ibaon
Agay, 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 agay. Agay ko.
Anto sa girl. Anto sa girl, ara sa girl ay.
Nagdalom gid sa yabi kay habang naglalakad ako kanina, lalong bumabaon. Ayan. Sakit ya.
Ay, ara gid saya.
Hindi gid makuha.
Wa ina galing kay
Sakit yan. Place na yan.
Place bala na.
Agay, bunso! Hindi pagtuslok ka.
Ginakuha ko niya ho kay para makakita gid sa ginaawangan. Hindi ko na
Agay.
Kinamon niya.
Sakit sa akin kaya ubur-ubiran ta karon mamay.
<laughs> Over the kinumo.
<laughs> Malagapo kaya naton karon.
Over the kinumo kagay naton karon.
Oh, nagbaon na talaga yun. Sakit-sakit. Ang gangot-ngot pa sa Kumikirot pa siya.
Mo gina iya.
Tsaka hindi lang isa, isa, may dalawa pa.
Mo gina basta Panguha ka sang ara na.
Abaw! <laughs> Baka Maputol, aray.
Anto sa girl. Ara na sa oh.
Oh, ganyan tagal yun. Ano, utod pa? Agay, agay. Grabe, ngot-ngot sang ano. Sang kinuhaan.
Ni ano? Blong.
Agay, agay. Agay ko! Ay, bunso, sakit sa akin! <laughs> Sakit sa akin to yung inimo mo yan. Ano to yan?
Gas, Nag-ugmod lang to ya.
Nag-ugmod lang, pinindot mo, gid.
Ay, siyempre. Hapaw lang to ya.
Giniper mo yan?
Giniper ang sa punta kay makuha man aniho. Nag-ugmod lang to sa iya. Oh, ano.
Sakit Yan.
Salamat ka nakuha. Mo gina iya. Kadug ah. Di pa? Way na nada. Ay. Kinantarag mo lang abi. <laughs> War pa do.
Di lang gid. Ara, oh.
Sakit yun.
Hindi ako nagabi.
Na, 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 na.
Operasyon 1, 2, 3.